Ka-Arneth, ito ang tatlong klase ng slow release fertilizer na pwede mong pagpilian. Kailangan mo ba ng slow release fertilizer para sa mga halaman mo? Wala ka bang oras para mag-abono ng regular sa iyong mga halaman mo? Slow release ang solusyon sa problema mo. Ang slow release ay ginagamit kapag wala ka masyadong oras dahil ang mga ito ay i-apply mo lang isang beses sa loob ng tatlong buwan. Kapag nag-apply ka ngayon, uulitin mo na siya after dalawa hanggang tatlong buwan. So, ganun lang siya katipid at kadaling gamitin. So, ang tatlong pwede mong pamilian ay ang Osmocote, na kilalang kilala pero medyo mahal, ang Nutricote ng Japan na kumpleto rin at hindi ganun kasikat, or ang makulay na makulay na sumisikat ngayon na Maxicoat. So, ang tatlong ito ay halos pare-parehas lang ng laman at halos pare-parehas ng gamit. Ang pinagkaiba lang nila ay brand, presyo. So bahala ka na, Ka-Arneth, kung anong gusto mong piliin. Basta ang importante, kung wala kang oras, kailangan nag-a-apply ka ng slow release para sa iyong mga halaman para sigurado na kahit hindi mo sila napapansin, tuloy-tuloy ang kanilang kain.